Ito, may nagtanong kay Kulits. Sana masagot, tagal ko na po tinatanong. Sir, pwede po ba yung singkaw maging pulis? Alam mo kung ano yung singkaw? Ito yung braso niya, nakaganon. Yung parang nakaganon. Hindi siya ma-straight yung kanyang braso kasi parang nakaganon siya. Kasi minsan inborn kasi ito eh. Inborn. Yung dalawang nakaganon, inborn. Meron naman na sitwasyon na kaya naging singkaw is dati nalaglag sila, nahulog sa pag-akyat. So tumama yung braso nila. Kaya naging singkaw. Ngayon, kung inborn yan, siguro okay yan. Pero kung ang pagiging singkaw mo ay dahil sa aksidente, eh, titingnan pa rin iyan ng PNP kung yan ay hindi makakapekto sa training mo. Okay? Pero ang mga sinasabi ko is opinion ko lang po based on my experience. Ang PNP pa rin po ang magdi-decide sa kaso ninyo. Pero ituloy nyo po ang application nyo kasi kung yan naman po ay hindi bali or putol at singkaw lang, goods pa po yan.